Ate Aisel. Ate Aisel. Yan, magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay pangalawang bahagi ito dahil yung mga kabataan ay nagpapalaro. Ngayon po ay ang gawain natin sa ating parokya o sa ating MSK. Ang Sagala 2025. Parang mga nakasimangot. Pagod ba kayo? Sa kaunting lakad? Ha?
Kaya nasimangot si Simana,
Ha? <laughs> Hindi daw tayo kaya malungkot, hindi sinipot ng mga konsorte. Buti na lang may dalawa tayong konsorte at may mga lalaking angel. Palakpakan natin sila. Palakpakan, ayan. Ang atin pong gawain ay aakyat ang mga sagala dito sa entablado, then magpapakilala at saka sasabihin kung saang sitio sila nagmula. Ano po?
Cruising tayo.
Ano oras na?
<laughs> Hindi niya alam kung saan, ano yun.
Ayan.
Cruising.
Tama po, ang atin pong oras dito ay alas 3 hanggang mamaya o 6, 5 or 6 tayo dito. Ano po? Pansamantala kami dalawa ni Ate Aisel ang magkasama. Pero meron po tayong MC mamayang kasama ko. Parang wala pa rin.
Liwanag sa atin lahat at nakikita naman natin na pinaghandaan nyo talaga itong sagala dahil nung kami nagpe-prepare, sabi namin kahit anong maisuot nyo lang or dress, pero tingnan nyo nga naman. At parang yung iba nag-arkila pa, di ba? So tingnan nyo naman ang naging resulta ng inyong pagpapagod at napakaganda at ang gagwapo talaga. So yun lang po, isang magandang hapon.
Ayan, salamat Ate Hazel. Tigisan na tayo ng mic. Bagamat wala pa po ang iba nating mga nakaunahan. Pag-akyat, dito aakyat, doon bababa, babalik sa upuan. Kagawad Jay, pwede ka? Wala. Pero sabi nga ay kagandahan. At sabi ng mga anak ay nagdadalaga. Walang iba kung hindi ang ating Sagala 2000.
25. Lola Paring, ipapakilala ang sarili. Aakyat sa entablado. Ang kasunod po nito ay si Ate, si Ma'am na ang magtatawag.
Hello po. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Sa aking mga apo, mga anak. Ako po ay si... Kilala naman ako ay. Ako po si Amparo Rosa, isang maglalapis at magtitingting. Sa crossing. Hindi ko lang sila maniwala ngayon at binagya na ako naghihisa ng ganito. Ay, nagpapasalamat po ako kay Ma'am Dora kung bakit ako'y sinurpresa. Tapos ako hindi nakakuha ang kapartner. At siguro naman pag ako kukuha ng kapartner, baka ako isnabin pa rin. Papasalamat na ako ako'y nag-iisa. Ayan naman si Ginong, pilit-pilit sa konsorte sa akin, di man nakabihis. Kaya, Ma'am Cora, maraming salamat po. Sana po sa susunod mapaghandaan ko na higit pa dito ang gagawin ko. Magpapaganda ako ng todo, baka ako partner na. Maraming salamat po sa inyong lahat at magandang hapon muli.
Upo lang doon kay Mama Bibi.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Hannah Nicole Velarde mula sa Purok Dilayang Kawa. Salamat po.
Susundan natin ng kanyang kaibigan at ang kanyang konsorte. Ay.
Ay, naman.
Hello, hello everyone.
Magandang hapon po. Ako po si Ivy Umali from Sitio Crossing.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Kevin Umali. Ako po'y nagmula sa Sitio Tando. Maraming salamat po.
Yan, maraming maraming salamat sa ating Reyna, Reyna, Reyna ng mga Martir. Ayan. Miss Ivy Umali and ang konsorte ay si Kevin Umali. At yung pong unang nagpakilala na siya na ngayong kasama ni Ma'am ay ang ating Reyna ng mga Apostol, si Binibining Hana Velarde. Ayan. Okay po, palakpakan, palakpakan.
Tinatawagan naman po sa ating unahan ang ating Reyna Elena 1. Palakpakan naman po.
Uy, may konsorte siya.
Naging kapartner na ni.
Hello everyone, my name is Chrysler Nicole Maravillo from Sitio Crossing.
Ako po si Syra Idyusara Crossing.
So, maraming salamat sa ating Reyna Elena 1. Susundan ng ating Reyna Elena 2. At ang kanyang consort.
Ay. Hindi, ikaw na lang.
Ako po si Carla J.B. Hernandez, Sitio Tando.
Maraming salamat, Reyna Elena 2. Ngayon naman po ay ating tinatawagan sa unahan ang ating Reyna Elena 3.
Dali.
Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Aisha Scarlett TV Sino from Sitio Cruising.
Maraming salamat.
Hello everyone, my name is Vanessa Escapilian, Sitio Cruising.
Salamat, Reyna ng Tuwa.
Atin naman po tinatawagan sa unahan ang Reyna ng mga Anghel. Ako nga po pala si Michela Elosa, nagmula po ako sa Sitio Cruising.
At ang kanyang konsorte ay ang kanyang kapatid. Susundan ng Reyna ng mga Patriarka.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Mary Ashley A. Arsoa. Nagmula sa Sitio Cruising. Magandang tanghali po sa inyo. Ang pangalan ko po ay si Maria Akisha Kate Ibon Habon.
Haba ng pangalan niyo.
I'm from Sitio Crossing. Salamat po.
Yay! Doon ka! Akyat! My name is... Susundan po ng Reyna ng mga Santo Rosario.
Ay, si Isil.
Ganda!
My name is Aisel Ilosa from Sitio Crossing. Thank you.
Yes, Manang.
Salamat sa ating Reyna ng mga Rosario. Ngayon naman po ay tinatawagan ng Reyna ng Hapis.
Uy, malaglag ka't matalaksak yung mga anak. Kanino anak to?
Ay.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po pala si Lady Gil Ivy Borde, Sitio Ilayang Kawa.
Maraming salamat, Reyna ng mga Hapis. Ngayon ay susundan ng Reynang Umakyat sa Langit.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako nga pala po si Nika S. Hernandez, nakatira sa Aplaya 1. Salamat sa ating Reynang Umakyat sa Langit. Ngayon naman po ay tinatawagan ng Reyna ng mga Propeta.
Sino yung may bangkong ano? Sino yung